Magandang araw mga kaate. Ring video nga ang aray no nakaraang araw pa at ngayon ko lang may upload.
Te.
Huy, ganyan talaga ang buhay mga kaate ko kapag pinagsama ang katamaran at kapaguran. Huy, kaya naman pagpasensyahan nyo na kung paputol-putol ang pag-upload ko dito sa ating account. Bale nung nakaraang araw mga kaate ko ay dumaan ako sa palengke para bumili ng tilapia.
Count.
Kaso nga nilang ho mga kaate ko ay ang inalok sa akin ni Ate Apple ering dalag. Kaya naman for today's video mga kaate ko ay agatan natin ito. Para naman matikman natin itong dalag kung talagang masarap.
Para
Huy. Linilamas ko nga ito sa sukat asin para na matanggal yung pagkadulas niya. Tapos isinanaing ko muna ito mga kaate ko na may luya saka suka.
sa
Tunay nga naman na may pagkalansa din ito kaya naman asaingin mo muna bago nga ito gataan. Nang ayos na nga ito mga kaate ko ay naglagay na nga niho ako din ng gata at ng iba pang panamya.
an
Pero bahala na din nga kayo mga kaate ko kung ano pa ang gusto nyong idagdag.
pero
Pwede rin nga itong lagyan ng luyang dilaw. Tapos inilagay ko na din mga kaate ko ang mustasa at ering kamatis. Para naman isahang kulo na ito dahil madali na naman itong maluto dahil luto na nga ho yung isda. Huy! At nang kumulo na nga ho ito mga kaate ko ay magdagdag lang tayo ng konting asin para naman sa pampalasa. Fast forward na nga ho mga kaate ko at okay na ho ang ating ginataang dalag na may mustasa. Yun lang for today's video mga kaate ko.
sa.
Salamat sa panonood. God bless. O siya, kain na tayo. Bye.